At dito mga idol, tumira si Tino Marvel.
Tino Marvel.
Tunghayan natin ang kanilang laban. Tino Marvel versus VAL DAVAO. Tumira na si Tino ng uno, pumasok.
3 ball.
10 balls tournament mga idol na ginanap sa Robinsons Mall, General Santos City. Ayan, umikot muna si Tino. Tinitingnan ang preparasyon sa 4 kung saan dapat ilagay ang pamato.
5 5. Mayo mayo dyan laban ni Ken. 5 5.
Normal na yan sa bilyard mga idol, may paikot-ikot, may pasilip-silip, trapo-trapo ng takot, tisa-tisa, tutok-tutok, sukat-sukat.
3 to 10. 3 to 9.
Ayan na. Yan na yan mga idol, oh. Ayan, oh.
Mayo to siya. Laban. Tigas na. Oh. 5 5.
Kasulod.
C.
Ayan, pumasok ang 3, tira 4.
Tulo.
Ayan. Ay, sablay pala. Sayang naman.
8.
Inaabangan pa naman ni VAL DAVAO ang sablay ni Tino.
Gahay ka na pildiyon oy. Ah, dyan sa mas
So ngayon, panoorin na naman natin ang mga bitaw ni VAL DAVAO. Ayan, tira 5. Lumapit talaga ang pamato sa 6 mga idol. No? Lumapit talaga, binigyan daan niya ang kasunod na bula.
Tagap. First nga ko niya, pili siya tagap.
Tira 7 na, galing naman.
Pili siya.
Galing naman ni VAL DAVAO, parang inusog lang ng konti. No?
O si Anton Traka man siguro. Si Anton Traka
Nilinisan niya ang daanan ng 7.
Hindi
Galing.
Cavite.
Parang hindi na ano, parang nagmamadali rin si VAL DAVAO mga idol, no? Ayan, tira 9. Last 2 na mga idol.
Dali lang ning sa bullshit nila. Umang sa bullshit no.
Oh.
Last 2.
Ah, dali lang ni no. Di dahil sila mabtan 1 kilo umang.
Ayan.
Alas 12 man ang sugod.
Binalikan ng pamato ang Gis.
Alas 12.
At dito mga idol, parang
Dan
Top 8 alas 12.
matatalo na si Tino.
So sa
Kasi isang bulan na lang eh. Maliban kung sasablay si VAL DAVAO.
top 8 upat ra kalamisa na. Wala na.
Tingnan natin.
Sa top 8 upat ra kalamisa.
Bakhan pa.
Di masidlan.
Agoy, ang galing.
Pasuludan siya.
Ayan, panalo si VAL DAVAO.